Malapit sa bahay ko yung trabaho ko. So umuwi muna ako dito sa bahay para magpahinga dahil break time nga. Naawa lang ako, gusto ko lang ikwento sa inyo yung ano, yung pasyente namin. Naawa lang ako sa kanya kasi naikwento niya sa akin kanina na yung asawa niya raw ay Pilipina din, katulad ko. Kaya lang, simula nang ipinasok siya doon sa paalagaan or sa daycare, eh, ibang lalaki na daw ang kinakasama ng asawa niya, pero mag-asawa pa rin sila. Sana naman, mga kababayan ko mga Pilipina, huwag naman ganun, nakakahiya. Kasi, oh, para sa akin nahiya ako ha, nahiya ako sa sitwasyon niya kasi mangiyak-ngiyak siya nagkukwento sa akin kaninang umaga. Sabi niya na yung asawa niya nga daw, simula nang pinasok siya sa daycare, syempre mahina na siya, matanda na siya. Matanda na rin naman siya nung pinakasalan siya ng asawa niya, nineteen years old lang daw yata yung asawa niya noon nung nagpakasal sila. And then nakwento niya na simula nang pinasok siya sa daycare ay ibang lalaki na raw kinakasama ng asawa niya. So hindi ko alam kung totoo, pero sa kwento niya kasi parang naiiyak na siya sa pagkukwento sa akin eh. Sana naman mga Pilipina, kung mag-aasawa kayo at may edad ang asawa ninyo, sana pangatawanan ninyo yung mga ipinangako nyo sa isa't isa na sa hirap at ginhawa, eh magkasama kayo. Kasi nakakaawa talaga na ipinasok lang yung asawa mo dahil mahina na siya doon sa daycare. Sana yung konting care man lang ay iparamdam niya sa kanila. Kasi sa totoo lang, maging ano tayo ha, yung real talk lang na hindi ka magkakabisa kung hindi dahil sa kanya. Pinakasalan mo siya, siguro hindi naman dahil lang sa bisa, di ba? Huwag naman sanang ganun. Kasi nagkukwento siya sa akin kanina, may kaharap na mga Haponesa. Siyempre, mga bago kong kasama sa trabaho. Nasabi niya, Pilipina raw yung asawa niya. Ngayon, may kinakasama ng iba simula nang pinasok siya sa daycare. At ang kwento niya pa, mag-ingat kayo sa mga Pilipina, nakakatakot yung mga yan. Sabi niya ganun. Sabi ko, hindi naman lahat. Sabi ko, kami ang tagal na rin namin kasi kako mag-asawa ng asawa ko. Ang tagal na namin kasal. Pero kahit sigaw, hindi nakaranas ng sigaw sa akin yung asawa ko. Siguro iba-iba nga tayo ng ugali. Pero sana naman, um, kahit na may mga edad na yung mga napangasawa natin, igalang pa rin natin sila kung paano natin sila minahal nung bago pa lang kayo nagkakilala. So, yun lang. Nakakaawa lang kasi naawa ko sa kanya kanina kasi mangiyak-ngiyak na siya nagkukwento sa akin. Yun lang.